Good morning, good morning everyone. Ayan. Welcome to my video. Ayan, magluto kita niyo atay manok para awn kita pang lunch gana-gana. Okay, lutuin ko siya biyayaon kasi mamaya magsusundo ako sa mga bata. So, tara, lutuin na natin. So, ayan, kuwan ko na, lagaon ko na kasi bang siya para sa para kako, pag siya diretso, parang ano, ano yun? Inanam niya, biya siya sin tay manok. <laughs> Kaya lutuin ko muna, lagaon ko na ang pako, gisahon. Ayan, butang na ta dito para maluto na. Hay, nasira in araw ko. Na dumatong in magluluto. Di ko makakawa siya namin uno-uno nga. Halaw, rip, putnan halo na. Eh, biya makaliso. Bang ko na ko nakalando na magkabiyak maghinang. Iyabutan ako sin kuan niya ini. Hindi. Sobra namin kuan. Biya unda ako nakasakop. Ayun, biya unda ako nakapagluto. Mayroon na balik kabili. Ay nako, nasira yung araw ko bihaon. Kasi instead na samod ako, dumatong yung tagaluto, eh, sinaway naman ako sa mga kiyawa ko, mga gulay. Uso yun. Basta liuto ko lang. Anong, anong doon. Ayan, maroon pa magplansa na ako. Ayan, magplansa na ako. Kay ilibang ko na yun. Masakit ang pangatayan ko yung biya sabahon ko yung kunaginang sin makaon. Magplansa na lang.
So, ayan guys, magsundo na kami madto pa school. Kumuha pa ako tubig kasi nag naghingi in driver na tubig, mayroon ko na mainom niya. Pero hindi makuha, hindi ma malamig. Pero okay lang, at least ako nainom niya.